Guys, pineapple juice guys, maganda. Ah, ito guys, ayos yung pineapple juice, matamis. Malinis yung tubig guys, ginagamit ito. Okay, ito matamis yung pineapple juice niya dito guys. Oh. Kaya ito yung, ito wala pang buhay-buhay mga baggage guys. Oh. Nakaupo lang, nakakape na sila guys, wala pang mga buhay-buhay. Mahina ang standby guys. Oh.
Kape lang muna guys.
Nagkakape muna sila, baka wala pang buhay-buhay guys.
Pang buhay-buhay.
Ito, ang bantay guys, oh, wala pa. Ito guys, si nanay yun, oh. Mag ninety-two years old na guys, ito. Dito naman siya guys, doon na pinaalis naman sila doon guys. Dito lang po sila dito guys, oh. Yan si Kapitan. Guys, oh. Dito guys, dito. Nasa kalye na po ako guys, ah. Kalye. Nung kagabi, kinunan ko po ito demasiado guys. Ito ma. Dito pa umaga na nagtinda na.